Ako ng simbahan eh. Tapos yun,
Matagal ka saan?
sa simbahan. Tapos, syempre, yung time na yun, di pa ako marunong maggitara.
Ah.
Tapos ngayon, nakatambay ako sa labas. Eh, parang ganito, may dumaan, di ako marunong maggitara.
Mm.
Oh.
Sabi sa akin, no. Gusto mo matuto niyan? Sabi ganun. Tara, doon tayo sa simbahan. Ano ka sa amin?
Tinuruan ka lang?
Oo, sabi niya, ganito gagawin mo, manood ka lang muna sa amin. Siyempre ako naman, nanood-nood muna ako.
Oo.
Ang di ko alam, yung nandun, yung pala, ako nasasalang dun sa next na misa.
Oo.
Eh syempre, syempre wala pa naman akong alam. Hindi hindi umatin nung mass. Siyempre walang tutugtog.
Kumbaga yung isang gitarista hindi umattend.
Oo, ngayon, napilitan ako ngayon, men.
Pero marunong ka naman na nun?
Medyo marunong ako, basic lang.
Oo.
Parang kumbaga, di pa ako marunong, napilitan ako mag ano nun, magtumugtog na ako.
Oo.
Parang napuwersa yung ano mind mo na, mo parang kumbaga, may, although may binabasa, siyempre wala pang yung mga YouTube nung time na yun eh.
Eh, sige na, ikaw na, gano'n. Oo. Oo.
Kumbaga nag-rely ako sa ano, sa chords eh.
Mm.
Yung chord chart. Siyempre ang alam ko, ito E E minor to, alam ko to, eh, ganito ganyan.
Oo. Oo.
Sabi ko, basta yun na yun. Eh sa simbahan nun, may sarili silang ano eh.
Parang songbook, song hits.
Oo, yung songbook, ganun. Kaya ang dami mga over-over, mga slash-slash.
Oo.
Di ko pinapansin yung over niya, kunyari.
Kung ano lang yung nakasulat na chords.
Oo, basta E minor, E minor na.
<laughs>
<laughs> Kunyari, maraos mo lang yung ano, yung...
Yung isang kanta.
Oo, yung, kunyari, ito na, ama namin na. Oo.
<laughs> Manami na.
Pero di ba? <laughs> Nakatingin sa akin yung pare.
<laughs>
Kumbaga parang sumisenyas na simulan ko na eh.
Oo.
Pero parang ako, nakatulala ako. <laughs> Kumbaga parang inaantay yung ano, yung go signal.
<laughs> Oo.
Kakantayin pa ba o hindi? <laughs>
Tangina. <laughs> Pero okey naman, nairaos naman.
Na ano naman, kumbaga parang ano, doon ka mapipilitan na ano eh, yung kahit di mo alam, maaalam mo eh.
Mm.
Kumbaga parang ganun pala, pag, pag sa oras ng ganun, maano yung ano mo eh, mapupersa ka eh. Yung mind mo biglang ano eh, mapupersa siyang alamin eh.
Ilang years ka rin gitarista rin sa simbahan, Jer?
Do ano, nung time na yun, mga, <clears throat> di mo na mga tatlong taon din.
Tangina, ang tagal din 'no?
Do dun dun ka na lang rin pala nag ano 'no?
Habang may trabaho ka, 'pag nagsimba kayo nun ikaw maggigitara, gano'n?
O, tuwing ano yun, tuwing, tuwing Sunday, obligado akong mag ano doon, mag, mag, mag-serve, oo.
Maggitara.
Eh, syempre, ang, ang goal ko noon, syempre parang, ito, chance ko to na matuto, di ba? Kasi since, wala naman akong, ano, noong time na yun, di ba?
Oo.
Wala na, kasi noong mga panahon na yan, aminado ako, walang YouTube nung time na yun.
Mm. Hmm.
Walang YouTube, di ba?
Oo.
Syempre, magre-rely ka sa libro eh.
<laughs> Sa songbook.
Bumili nga ako ng songbook nun, yung, yung one, one, ano, one, eh?
Hmm.
one zero zero one.
Oh.
Yung makapal na ganun.
Ano yun, parang song hits?
Song hits talaga, men. Tapos ngayon, araw-araw yun mga tinutugtog ko ngayon. Yung tatay ko nung time na yun, ang, ang pinapakinggan ko puro oldies.
Oh. Oh.
Tapos nalaman ko yung oldies na mga songs na yun. Kala ko basic-basic lang.
Oh.
Hinanap ko ngayon sa song, songbook. Ang daming over. Kumbaga sa ano, C over B, C over, puro, ano, puro over.
Ano pala ibig sabihin? Bakit may over? Hindi ko rin ba magets yun eh.
Kumbaga ano men, para siyang,
Kunyari, original chords niya C talaga. Pero pwede siyang slash na A din.
oh, may, oh, may mga, marami, basta marami slash slash. Hindi ko pinapan, oh, yung mga ganun, broken.
Or baka broken chords yun.
Ngayon nagtaka ako kasi kung nag-e-exist ba talaga itong mga chords na to.
Oo.
Siyempre, curiosity, ganun.
Oo.
Hanggang sa, siyempre, magmula ng time na hanggang ngayon, inalam ko ngayon kung ano yung mga over-over na yun.
Nag-e-exist ba itong mga chords na
Sabi ko, nag-e-exist ba to? Siyempre, sabi, curiosity, di ba?
Oo.
Yung nag-e-exist pala siya. Sabi ko, totoo pala. Hindi naman nilalagay doon na, oo, na parang, ba't nila ilalagay kung walang basayan, di ba?
Barbero lang eh, oh. Mm.
Yun, inalam ko ngayon yun. Sabi ko, ah, okay. Meron pala talaga, nag-exist pala talaga to mga to. Na hindi lang basta over-over to.
Mm. Oo.
Eh, lalo na kung nag-aral ka ng music, kasi syempre, talagang yun na yun eh. Kumbaga, wala.
Nag-aral ka ba ng music, Jer?
Siyempre, di ba, ba't, ba't pa ako mag-aaral ng time na yun? Kumbaga parang siyempre, yung mga panahon na yun, siyempre, wala naman tayong resources kundi ano lang eh.
Mm.
Oo.
Kapa-kapa lang yun, kaya songbook, songbook.
Oh, pakinggan mo lang, ganun.
Oo.
Tiyagain mo na, paulit-ulitin mo na, di ba, yung sa cassette tape.
Oo. Mm.
Yun, sa cassette tape ako nag, nag-rely nun kasi syempre, <laughs> ulit-ulitin mo, di ba?
Nangangapa.
Kasi hindi katulad ngayon, syempre, YouTube, di ba?
Mm. Swerte ng mga bagong gitarista ngayon eh.
Mm.
Meron pa silang ano, multi-effect sa Tank G, mumurahin.
Hindi, tsaka type mo lang sa YouTube. Kunyari, gusto mo pag-aralan gantong song, maaral mo na.
Mm. Mm. Kasi may mga nagko-cover, may tutorial.
Parang ganon.
Kahit na sabihin mong walang talagang tututukan kang tuturuan ka, pero may tabs.
Oo, oh, may tabs.
Mm.
Tsaka nung time na yun, ang alam ko talaga basahin, oo, chords talaga. Siyempre, madali lang naman yung chords. Titingnan mo na sa song hits eh. Parang kunyari, yung etong C, di ba?
Mm. Oh. Oh.
Kasi itong sinasabi niyang ano eh, C over B, kunyari yan, ganyan. Ito, ito yung C, di ba?
Mm.
Ito yung C over B. Parang ganun. Nag-exist pala siya yung C, C over B.
Kumbaga, ganyan pala dapat ang pihit doon sa simbahan. Kasi C over B, kunyari.
O, yan, ganun. Kunyari ito, uh, mabalik tayo ulit dun sa, sa F na chord, ano?
Mm.
So, kaya nagkaroon ng F, ayan. So, kunyari, ah, uh, dito ako nag-come up sa ano, yung uh, ito F, di ba?
Oo.
So, ito, may, may over A siya. F over A, ito.
Dahil may pihit ka ron.
Kasi ito, base ng A.
A yan eh. Oo.
Ito, F to. Kasi kanina, ito yung parang major niya eh.
Oo.
Major F to. Ngayon, parang nire-arrange mo lang siya. So, anong nangyari, ito kanina, nandito, ito ngayon papalit dito. Itong isa, pupunta dito.
Mm.
So, ang tawag na dyan ngayon, F over A na siya. Yan na yun.
Mm.
Kunyari, ito, yan, uh, G over, ano na yan.
Parang yung G-sharp yun eh, no?
O, yan. Parang, yun dun dun papasok yung mga over. Yan.
Yun nga yun, yung kanina, sinasabi ko yung nakaraan, di ba? Sinabi ko yung,
Parang yung pihit mo sa gitara, Jer, parang pampiano.
oh, yun nga, tapos parang, kunyari, ito.
Ika po.
Instead na mag-F ako na, kung wala akong kapo, pwede rin.
Oo.
Nasanay kasi ako nung walang kapo. Kaya kapag parang yun na yun.
Ah, no dati. Sanay ka pa.
Pero kung walang kapo, ganito siya. Ay, pag may kapo pala, mas napapadali lang. Nawawala yung parang ano, parang ganito, ganito na lang siya.
Ipit, no? Oo.
Pwede ko pang gawin yung mga ninth na chord. Can't believe what I just heard. Could it be true?
Oo nga, no? Putang ina.
Ay, gano'n pa rin yung formula. 'Di ba? Kumbaga parang yung, yung root ng F pa rin tatakbuhan mo. Same lang din, 'di ba? Can't believe what I just heard. Parang kumbaga A to eh.
Galing ah.
Kumbaga parang A yan eh.
Ah, oo.
Pero, <clears throat> paano pag walang kapo?
Dito mo lang, pag walang kapo, paggagapangin mo yung daliri mo.
Ipitin mo.
Parang gaganon. I can't believe what I just heard.
Oo nga, mahirap nga, oh.
Oo nga, no. Mas mahirap nga yun.
Diba? Parang magre-rely ka talaga sa pagtatrabahuin mo yung daliri mo. Yun yun.
Hindi kasi di ba may kapo
Yan o. I can't believe what I deserve. Yan.
Yung iba palang, yung iba palang ginigitara mo, Jer, walang ano, kapo, no?
Could it be true? Oh. Are you the girl I thought I knew? Pag may kapo, parang ano lang, tinrabaho niya na yung gapang.
Oo.
Yung tinatawag na gulong.
Oo.
Yung can't believe what I deserve.
Pinadali, no?
Pero dito, pwede ko pang gawa ng ano, ng arrangement na mas komplikado.
Oo.
Baga parang can malaya yung daliri ko na ano kasi may tumatrabaho dito para sa akin, pero malaya pa akong gawin pa rito yung ibang arrangement.
Oo. Oo.
Yan.
Oo, yung ibang pindot pa.
I can't believe what I deserve. Yan, may mga ganun ka. May mga over pa.
Parang mapitik-pitik na.
Yung, kumbaga yung mga ibang over pa, di na, baga tawag doon passing chord. Tawag ko doon, pa, di ba parang commonly known as ano yun, passing chord tawag doon yun. Yan. Passing note yun, tawag doon passing note. I can't believe what I deserve.
Mm.
Yan. Could it be true? Are you the girl I thought I knew? The one who promised me hello.
Anong kanta yan, Jer? Anong kanta yan?
Ano? How do you heal a broken heart?
Hmm, tangina, mga, di ba? Sabi kasi matindi to sa panchicks eh.
Dagdag pan talaga.
Yung, oo, yung mga pangarana.
Tapos chorus. Kaya chorus na yun.
How do you heal a broken heart that feels like it will never love this much again? Holding, I just can't let... Ito, pag hindi ito hindi maga, ito hindi mo magagawa pag walang capo. Yung ninth na chord, yung tina-ninth.
Hmm.
Kumbaga to, kung di ako nakakapo, parang E minor to.
Yan, parang A minor yan, no?
Ito, pero, ito ganito yung E minor kunyari, di ba?
Oo.
Lalagay mo lang to dito, yan.
Oo nga, maganda yung tunog.
Tapos, dagdagan mo pa rito. Ito.
Oo.
So, magkakaroon pa siya ng ibang, ano, ibang pronunciation. Kumbaga parang ganun. Yun lang para sa akin. I just can't let go.
Ganda nga, no?
How do you heal a broken heart that feels like it will never love this much?